Hello ka-O F W, Balitang Israel muna tayo today. Yung isa kasi na leader ng mga Hamas ay nakipagpulong sa Cairo, Egypt. Ngayon, itong Cairo, Egypt, naghain siya ng proposal um, na pwede sanang maging permanent ceasefire between Hamas and Israel. Sana. Itong proposal ay may tatlong stage. Ang first stage nito ay magkakaroon ng dalawang linggong ceasefire. Extendable siya, pwede siyang uh, hanggang tatlo or four weeks. Um, dito magkakaroon ng palitan between hostages and prisoners. Um, mag-i-start sila ng forty hostages kapalit one hundred twenty prisoners. So, three is to one na naman to ah. And then, yung humanitarian uh, aid na galing sa ibang bansa ay pwede nang makapasok sa loob ng Gaza para sa mga civilian na mga Palestino. Ngayon, ang second stage naman, ang gusto ng Egypt ay magkaroon ng pagpupulong ang mga Palestino at ang Hamas ay mag-withdraw ng kanilang power sa Gaza. At yung Fatah, itong Fatah kasi ay isang Palestinian Authority na nakabase sa West Bank, isang lugar din ng mga Palestino na dito sa loob ng Israel, ay pahihintulutan na makialam na sa reconstruction ng Gaza Strip. And magkakaroon sila ng Palestinian parliamentary and presidential election. And third stage, ito ay ang pagkakaroon na ng permanent ceasefire. Lahat ng sundalo, lahat ng tanks, ipupull out ng Israel. And then, hindi na nila uh, hahantingin yung mga Hamas. Yung mga uh, natitirang mga hostages ay palalayain ng Hamas. Kapalit nun ay yung mga malalaking matataas na leader ng mga Hamas and Jihad Islamic, pati yung mga nahuli nila noong October seven na nasa prisoner na ngayon ng Israel ay i-release ng Israel ang mga yon kahit karumal-dumal yung mga ginawa ng mga yon. Pero ang lahat ng yan, nireject ng Hamas. Isipin nyo, pabor na sa kanila lahat yung proposal. Pero nireject nila. Dahil sa isang dahilan, kasi ayaw nila na maalis sila sa power sa Gaza Strip.
Hindi ko lang maintindihan sa mga pro-Hamas, uh, in spite uh, na, sa mga evidences na ang Hamas ang nagpapahirap talaga sa mga sibilyan ng Gaza, hindi pa rin sila naniniwala. Para sa mga pro-Hamas, aminin nyo na lang sa sarili nyo na hate nyo ang mga Hudyo at gusto nyo silang mabura sa mundo. Ewan ko kung bakit. Yon, kung nagustuhan nyo po ang aking video, paki-like po ang video na to and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat. God bless.